Diwa, come here na. Ay, maglaba na ta, mga madi. Ay, maglaba na ko, mga kainday, kay kastaw ano eh. Amang kamera. <laughs> Gusto na ko akong mata ba masintir dire sa cellphone. Anong tabingi man eh. Manglaban ako, mga madi, kay unya nigabot ni Gabi. Mag-online appointment me sa ilahang doktor kay sila duha ni Gabi ug si Diwa. Si Diwa ug si Gabi naa sila kanang mga rashes bitaw. Mura siya tigdas. Mo nabalaka ko kay dangerous ba yan na siya nga kuan. Nya nasa fever si Diwa. Si Gabi, butoy-butoy lang yan ni Gabi pero wala siya hilanat. Si Diwa naatanan. Delikado. Mura ba ni namatayan sa akong isuon nga babae. Murag duda ko tigdas gid siya. Kay inana ang among kuan sa una, nakaranas pud ko ay inana sa una. Kami duha sa akong isuon pero siya wa gid siya nakalahutay. Doon ta igsuon na nawala lang siya tungod ana nga sakit. So, unya huwatan na si Gabi para maisa ra namo sila og adto sa doktor ba. Eskwela pa man si Gabi. Manglabas ako, mga kainday. Among sabon nga nakuha sa basura arang dako ah. <laughs> Diyan yan. Kusuta na ay washing machine pero di ko ganahan gamit kay kuan alimusungan ko kay nasa kusina. Nga ang nakapatong pa jud kay kuan kanang oven dako bugat bugat asahon. Kumuko ako na lang kamuton. Naanad naman sa tus kinamot. Kapoy gyud noon kay magamit ba tanan nimo kusog pero naanad naman sa to. Ana, din yung inday.
Muna na cry. Masyadong makagalaw. Ngaon ta.